Sa isang iglap, maaaring magbago ang takbo ng buhay mo dahil sa krimen. Pero anong gagawin mo kapag nasa bingit ka na ng peligro? Karamihan ay tumatakbo sa barangay. Pero papaano kung ang kaso mo ay hindi nasakop ng kanilang kapangyarihan? Sa video na ito, alamin kung anong mga krimen ang kailangan agad na iulat sa pulis, hindi sa barangay. Tatalakayin natin ang mga seryosong kaso tulad ng carnapping, pagnanakaw, pagpatay, panggagahasa at droga na nangangailangan ng agarang atensyon ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Carnapping. Ang agarang pag-uulat ng carnapping ay mahalaga upang madagdagan ang tsansa ng pagbawi sa sasakyan at pagdakip sa mga salarin. Ang mabilis na pag-uulat ay nagpapahintulot sa pulisya na maglabas ng flash alarm sa lahat ng unit, highway patrols at checkpoints na nagpapahirap sa paglipat o pagbebenta ng ninakaw na sasakyan. Sinisimulan din nito ang proseso ng paglalagay ng detalye ng sasakyan sa isang pambansang database ng mga ninakaw na sasakyan na mahalaga para sa pagkakakilanlan at pagbawi. Ang pagkaantala sa pag-uulat ay maaaring magresulta sa pagkakadismantal ng sasakyan para sa mga pyesa, pagpapapintura, o pagpapalit ng chassis at engine numbers na nagpapahirap sa pagsubaybay. Nakakatulong din ang agarang pag-uulat sa imbestigasyon ng mga sindikato ng krimen na nagpapatakbo sa pagnanakaw ng sasakyan. Pagnanakaw. Ang agarang pag-uulat ng isang robbery ay mahalaga para sa kaligtasan ng publiko at mabilis na pagdakip sa mga sospek. Ang mabilis na ulat ay nagbibigay sa pulisya ng real-time na paglalarawan sa mga sospek, kanilang direksyon ng pagtakas, at anumang ginamit na sasakyan na nagpapahintulot para sa agarang pagtugis at pagtatatag ng mga operasyon. Ito ay makabuluhang nagdaragdag sa posibilidad ng pag-aresto. Ang pag-uulat ay tumutulong din sa mga otoridad na matukoy ang mga pattern ng krimen sa isang partikular na lugar na maaaring magresulta sa mga nakatarget na patrol at pag-iwas sa mga insidente sa hinaharap. Para sa mga biktima, ang isang opisyal na ulat ng pulisya ay kadalasang kinakailangan upang maghain ng insurance claim para sa ninakaw o nasirang ari-arian.
Pagpatay. Ang agarang pag-uulat ng murder sa pulisya ay ang pinakamahalagang hakbang sa pagtiyak ng hustisya para sa biktima. Ang mga unang sandali pagkatapos matuklasan ang isang crime scene ay mahalaga para sa pagpapanatili ng ebidensya. Ang pagkaantala sa pag-uulat ay maaaring humantong sa kontaminasyon o pagkasira ng mahalagang forensic evidence tulad ng fingerprints, DNA, blood spatter, at iba pang pisikal na pahiwatig. Ang isang napapanahong ulat ay nagpapahintulot sa mga sinanay na imbestigador at forensic team na siguruhin ang crime scene, maingat na mangolekta ng ebidensya at simulan ang proseso ng pagtukoy sa suspect. Pinapadali din nito ang napapanahong pagkolekta ng mga testimonya ng saksi habang ang kanilang mga alaala ay sariwa at tumpak. Panggagahasa. Ang agarang pag-uulat ng rape ay lubhang mahalaga para sa kaligtasan, kapakanan ng biktima, at para sa matagumpay na paglilitis sa salarin. Ang pinakamahalagang dahilan ay ang pagpapanatili ng forensic evidence tulad ng bodily fluids at DNA na maaaring matagpuan sa biktima, kanilang damit o sa pinangyarihan. Ang ebidensyang ito ay maaaring mawala o masira sa paglipas ng panahon. Ang mabilis na ulat ay nagpapahintulot para sa isang forensic medical examination. Tinatawag minsan ito na rape kit na isinasagawa na mahalaga para sa pagtipon ng kinakailangang ebidensya para sa isang kasong kriminal. Ang agarang pag-uulat ay nagpapahintulot din sa biktima na makatanggap ng agarang medikal na pangangalaga at psychological support. At sinisimulan nito ang imbestigasyon ng pulisya upang maiwasan na makasakit ang nagkasala sa iba pang individual. Droga. Ang pag-uulat ng mga drug-related activities ay mahalaga para sa paghadlang sa iligal na kalakaran ng droga at pagtugon sa masasamang epekto nito sa komunidad. Ang agarang pag-uulat ay nagbibigay sa mga otoridad ng kasalukuyang impormasyon tungkol sa drug trafficking, manufacturing at distribution na nagpapahintulot para sa napapanahong pagsasagawa ng mga raid at pag-seize ng mga iligal na sangkap. Nakakatulong ito sa pulisya na tukuyin at buwagin ang mga sindikato ng droga at ang kanilang mga network.
Bukod pa rito, ang pagtugon sa mga krimen na may kaugnayan sa droga ay nag-aambag sa pagpapabuti ng kaligtasan ng publiko dahil maraming iba pang krimen tulad ng robbery, theft at assault ay madalas na ginagawa upang tustusan ang bisyo sa droga o direktang resulta ng paggamit ng droga. Ang pag-uulat sa mga aktibidad na ito ay nagpapahintulot din sa pagtukoy sa mga individual na nangangailangan ng tulong at kinukonekta sila sa mga serbisyo sa rehabilitasyon. Sa mga seryosong krimen, bawat segundo ay mahalaga. Huwag hayaang maubos ang oras mo sa maling pag-uulat. Para maging handa at magkaroon ng kapangyarihan na protektahan ang sarili at ang iyong pamilya, mag-subscribe sa aming channel. Pindutin ang notification bell para maging bahagi ka ng ating komunidad na naniniwala sa lakas ng kaalaman. Tandaan, ang pagiging maalam ay unang hakbang tungo sa pagiging ligtas.